Ang huling school bell. Bawat paaralan sa Pilipinas ay may kanya-kanyang kwento ng multo. At hindi naiiba ang Isla High. Itinatag noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ang mga pader nitong bato at maiingay na sahig na kahoy ay puno ng mga kwento tungkol sa mga nawawalang madre, mga nakatagong lagusan at mga kakaibang anino sa mga pasilyo. Pero kwento lamang ang mga yon. O ganun lang pala ang akala ng mga estudyante. Hanggang isang gabing natagpuan ni Alex ang kanyang sarili na nakulong sa loob. Si Alex ay isang senior at pangulo ng Student Council. Noong mas maaga sa araw na iyon, nagboluntaryo siyang tulungan ng librarian ng paaralan na ayusin ang mga archive. Madali itong paraan para makakuha ng dagdag na puntos para sa kanyang record. Nang mag-aalas sais na ng gabi at tumunog na ang huling kampana, napagtanto niyang masyado na siyang maraming oras na ginugol sa pagkalugmok sa mga lumang libro. Walang laman ang aklatan at ang hangin ay may nakakatakot na katahimikan. Kailangan ko nang isara, tawag ni Ginang Ruiz, ang librarian mula sa pinto. Huwag ka magpuyat, Alex. Hindi nagpapatrol ang mga gwardiya sa gabi hanggang umaga. Sandali lang po, ma'am, sumagot si Alex. Pero nang sa wakas ay nag-impake na si Alex at naglakad patungo sa labasan, madilim ang paaralan. Dapat ay nakalock na ang gate, pero hindi. Sa halip ay bumukas ang mga pinto na parang inaanyayahan siyang mag-explore. Sa labas ng aklatan, tila iba ang mga pasilyo. Ang mga anino ay humahaba sa ilalim ng mahina at malamig na liwanag ng emergency lights. At ang dating pamilyar na mga pasilyo ay tila isang labirinto. Inilabas niya ang kanyang telepono para humingi ng tulong. Ngunit sa kasamaang palad, walang signal. Habang naglalakad si Alex sa tabi ng room two oh three, narinig niya ito. Mahina sa simula, pero tiyak. Isang kampana ang tumutunog. Huminto siya sa kanyang mga hakbang. Ang tunog ay hindi galing sa sistema ng kampana ng paaralan. Mas malambot ito. Parang ang tunog ng kampana ay ginagamit sa lumang misa ng Katoliko. Naiintriga at nababahala, sinundan ni Alex ang tunog na tila lumalakas sa bawat hakbang.
Dinala siya nito sa kapilya, isang nakalimutang bahagi ng paaralan na nakasara na sa loob ng maraming taon. Ang pinto ay bahagyang nakabukas. Humigop ng malalim na hangin, pumasok si Alex. Napakalamig ng hangin sa loob. At ang bahagyang amoy ng wax ng kandila ay nananatili. Sa altar, may isang figura na lumuhod. Nakadamit sa mga kupas na kasuotan ng madre. Ang kanyang belo ay nakatakip sa kanyang mukha. Ngunit ang kanyang mga kamay ay humahawak sa isang kampana. Pinapalo ito ng dahan-dahan. "Ginoo, ma'am," tawag ni Alex habang nanginginig ang boses. Ang figura ay natigilan. Dahan-dahan siyang lumingon na nagpapakita ng walang ekspresyong maputlang mukha. Ang kanyang mga mata ay tila walang laman. Natisod si Alex pabalik nang mahulog ang kampana mula sa kanyang pagkakahawak. Ang tunog nito ay umuukit ng hindi natural sa tahimik na kapilya. Ang madre ay nagsimulang lumapit sa kanya. Hindi naglalakad kundi lumulutang. Ang kanyang mga paa ay hindi kailanman humahawak sa lupa. Sa takot, umiwas si Alex at tumakbo. Ang kanyang mga yapak ay umuugong sa mga pasilyo. Naririnig niya ang mga kampana na tumutunog sa likuran niya. Mas malapit na ngayon. Mas mabilis. Hindi siya naglakas loob na lumingon pabalik. Nang marating niya ang pangunahing gate, natagpuan niyang nakalock ito. Tinutulak niya to ng may pagkadesperado ngunit hindi ito gumagalaw. Bigla tumigil ang pagring. Ang katahimikan ay nakakabingi. "Alex." May bumulong na nagmula sa likuran niya. Lumingon siya pero wala namang tao roon. Tanging ang bahagyang anyo ng madre na ang kanyang mga matay walang laman ang nakadungaw sa kanya mula sa pasilyo. Kinabukasan ay natagpuan ng mga gwardya si Alex sa gate. Walang malay ngunit walang pinsala. Nagising siya sa klinika. Hawak ang isang tansong kampana. Nang tanungin siya ng mga punong guro, tanging isang bagay lamang ang paulit-ulit na sinabi ni Alex.
Sabi niya ang huling kampana ay palaging tutunog para sa akin. Mula noon, tumanggi na si Alex na magpunta sa paaralan pagkatapos ng oras ng klase. Nakapagtapos si Alex sa Isla High, ngunit ang kwento ng tumutunog na kampana ay naging isa pang alamat. Binubulong ng mga estudyante sa mahinang tinig. Ngayon daw, kapag tahimik ang paaralan sa gabi, meron pa rin mga ilan-ilan nakakarinig ng tunog na mahinang kampana na hanggang ngayon ay umaabot sa mga pasilyo ng Isla High. Ang tahimik na tagasunod. Si Leah Guzman ay ang uri ng batang babae na napapansin ng mga tao. Sa kanyang mahahaba at kulot na buhok, maliwanag na mga mata at tawa na tila nagpapasiklab sa anumang silid. Siya ay hinahangaan ng marami sa San Isidro National High School. Ngunit ang paghanga ay matutuklasan ni Leah na maaaring maging mitya ng kanyang buhay. Nagsimula ito ng pabulong. Nung una ay parang pakiramdam lamang na may nagmamasid. Tumingin siya sa kanyang balikat habang naglalakad papuntang klase at nahuli ang isang mabilis na anino na nawala sa isang sulok. Nagsimulang lumitaw ang mga sulat sa kanyang locker. Mga maayos na nakatiklop na piraso ng papel na may mga mahiwagang mensahe tulad ng "Mas maganda ka kapag nag-iisa ka." Noong una ay hindi ito pinansin ni Leah. Siguro isa lang yung kalokohan, sabi niya sa kanyang matalik na kaibigan na si Maya. Pero nagkunot noo si Maya. Pero kailangan mo pa rin sabihin ito sa iba, sabi ni Maya. Tumawa naman si Leah. Halika na. Malamang isa lang to sa mga lalaki sa klase na weird. Walang anuman yan. Di nagtagal, lumala pa ito. Isang hapon, habang natagalan si Leah sa isang pagpupulong sa Student Council, napagtanto niyang nag-iisa siyang naglalakad pa uwi. Ang problema ay lumubog na ang araw at ang karaniwang matao ng mga kalye malapit sa paaralan ay nakakabinging tahimik. Kalahating daan na siya sa kalsada. Napansin niya ang tunog ng mga yapak sa likuran niya. Malumanay at maingat. At kasabay ng kanyang mga hakbang.
Tumigil siya at tumigil din ang mga yapak. Dito bumilis ang tibok ng kanyang puso. Pero paglingon niya, wala namang tao. Humaripas ng lakad si Leah. Di nagtagal ay umabot siya sa kanyang bahay. Nilock ang gate sa likuran niya at sinubukang alisin ang takot. Ngunit habang umaakyat siya sa hagdang bato patungo sa kanyang kwarto, napansin niya ang isang bagay na hindi naaayon. Isang puting bulaklak sa kanyang bintana. Isang sampagita, sariwa at mabango. Nakalock ang bintana nang umalis siya ng umagang iyon. Sino ang magtatangkang umakyat ng bahay at buksan ang bintana para lang maglagay ng sampagita? Yon at marami pang tanong ang bumagabag kay Leah at hindi siya nakatulog ng gabing yon. Kinabukasan sa paaralan, sinabi ni Leah kay Maya, "May tao sa kwarto ko, Maya. Hindi na ito basta isang biro lang." Sa gulat at takot siguro, sinabi ni Maya, "Kailangan natin tong sabihin sa punong guro." Hindi nagustuhan pero pumayag si Leah. Pero nang iulat nila ang mga insidente, tila hindi nagmamalasakit ang punong guro. Marahil daw isa sa mga nagkakagusto sa kanya ang gumawa nito. Pero nangako ang guro na titignan nila ito. Lumipas ang mga araw at lalong naging matapang ang stalker. Nagsimula si Leah na makakita ng mga maliliit na regalo sa kanyang bag. Isang pulseras, isang laso, isang litrato niya na kinuha mula sa labas ng bintana ng kanyang classroom. Ang sulat kamay sa mga tala ay nagbago. Naging mas madali ito makita. Binabaliwala mo ko pero nakikita kita. Makikita pa rin kita palagi. Isang Biyernes ng gabi, nanatili si Leah na matagal muli upang maghanda ng mga dekorasyon para sa nalalapit na pista ng paaralan. Halos walang tao sa campus. At habang nagpipinta siya ng isang banner ng gym, ang hindi mapapagkailang tunog ng isang pinto na bumubukas. Hello? Tawag gamit ang kanyang boses at umuukit sa malawak na silid. Walang sagot. Ang mga ilaw ay kumislap. Bumilis ang paghinga ni Leah habang kinuha ang kanyang telepono, handang tumawag ng tulong.
Bago pa siya makapag-dial, biglang namatay ang mga ilaw sa gym. Nagdala ng matinding kadiliman at takot. Natigilan siya na may isang boses, mababa at nakakabahala. Bumulong mula sa mga anino. "Huwag kang nandyan mag-isa, Lia." Sa takot ay pinatay niya ang flashlight ng kanyang telepono. Ang sinag nito ay tumatagos sa dilim. Sa sulok ng gym, may isang figurang lumabas. Isang batang lalaki, medyo mas matanda na nakasuot ng punit-punit na uniforme ng paaralan. Pamilyar ang kanyang mukha pero hindi niya ito matandaan. "Sino ka?" Tanong ni Lia habang nanginginig ang boses. Lumapit ang bata. Ang kanyang mukha ay nahahagip ng mahina at malamig na liwanag. "Hindi mo ako maalala, di ba? Ikatlong taon. Ngumiti ka sa akin minsan sa aklatan. Yung ngiti na yun para sa akin." Di pa man natatapos ang bata ay umiwas si Lia habang mabilis ang tibok ng kanyang puso. "Lumayo ka sa akin. Umiwas ka sa akin." Ngunit nagpatuloy ang batang lalaki. Ang kanyang boses ay nagpapabago-bago. "Ngumiti ka at alam kong tayo ay para sa isa't isa. Pero pagkatapos, hindi mo na ako pinansin. Pinabayaan mong kunin nila ang iyong atensyon. Kailangan kong mapansin mo ko." Nahihirapan man si Lia sa pagpindot sa kanyang telepono, sa wakas ay napindot din niya ang emergency call button. Ang batang lalaki ay sumugod ng bigla ng may malakas na boses na umabot mula sa labas. "Lia, nandiyan ka ba? Nandyan ka ba?" Si Maya yon, kasama ang isa sa mga gwardiya ng paaralan. Natigilan ng bata pagkatapos ay lumingon at tumakas sa likurang labasan ng gym. Tinawagan ng mga pulis, pero hindi kailanman nahuli ang stalker. Nang suriin nila ang C C T V footage ng paaralan, nakakita sila ng nakakatakot na ebidensya. Ang batang lalaki na sumusunod kay Lia sa loob ng ilang buwan ay hindi kailanman nahagip sa kamera kahit isang beses. Minsang naging estudyante ng San Isidro High, ngunit hindi siya kasama sa kasalukuyang estudyante ng paaralan. Pero ang mas nakakabahala ay hindi rin siya kailanman umalis.
Dahil sa mga pangyayaring yon, lumipat si Leah sa ibang paaralan pagkatapos nun. Umaasang maiiwan na niya ang bangungot. Pero minsan, kapag naglalakad siya pauwi mag-isa, nararamdaman pa rin niya ang bigat ng mga mata na hindi niya nakikita na nagmamasid sa kanya mula sa mga anino. At pinabibilis niya lagi ang kanyang mga lakad, umaasang tunay na naiiwan na niya ang kanyang tahimik na tagasunod. Ang manhole at ang Bitter Building. Kilig na kilig si Risa nang matanggap ang text message ni Glenn ng gabing iyon. Matulog na raw siya ng maaga upang makapagkita sila sa silid-aralan ng eksaktong alas singko ng umaga, gaya ng matagal na nilang ginagawa sa araw-araw sa loob ng mahigit na dalawang taon. Nakaw na halik at yakap ang inatubag ng dalawa sa loob ng silid-aralan. Wala pa kasing pumapasok na kamag-aral hanggang mag-aalas sais ng umaga sapagkat six forty-five pa nagsisimula ang kanilang klase. Dalawang buwan na rin sila nagkakausap sa text, ngunit pagdating sa eskwela ay hindi sila nagkikibuan. Ayaw kasi nilang malaman ng mga kamag-aral na sila ay nahulog na sa isa't isa. Magandang bata si Risa. Sa edad na katorse ay marami nang nakapansin ng taglay nitong kagandahan. Madalas pa nga siyang nasisipulan sa daan ng mga tricycle driver. Na maikwento niya ito kay Glenn ay hatid sundo niya na ito. Maalaga sa ina si Glenn, kaya di nakapagtatakang ganun din siya kaalaga sa halos nobya na niyang si Risa. Dahil doon ay lalong nahumaling ang dalagita kay Glenn. Halos araw-araw umaalis si Risa ng bahay ng four thirty ng umaga upang makarating ito ng alas singko ng umaga sa eskwelahan. Isang madaling araw habang naglalakad ang dalagita patungo sa kanto upang mag-abang ng tricycle ay nanindig ang kanyang mga balahibo. Paglingon niya sa isang lumang bahay na may puting pader ay nakita niyang may sumusunod na anino sa kanyang likuran. Sigurado siyang mag-isa lamang siyang naglalakad at wala siyang kasabay. Hindi pa sumisilip man lang ang araw ng mga oras na iyon kaya't nababalot ng dilim ang buong eskinitang nilalakaran niya. Hindi rin ganun kaliwanag ang ilaw ng poste. Nilakasan ni Risa ang kanyang loob at lumingon ito sa kanyang likuran upang masigurong walang sumusunod sa kanya. Halos manigas siya sa takot nang paglingon niya ay dumampi ang malamig na hangin sa kanyang mukha.
Pinilit niyang tumakbo at sumigaw. Ngunit walang lumalabas na boses sa kanyang bibig. Hindi siya makagalaw sa sobrang takot. Maya-maya ay may dumating na tricycle at tinanong kung siya ay sasakay. Si Mang Jerry pala. Mabuti na lamang dumating kayo. Muntik na akong maihi sa salawal sa tindi na nangyari sa akin. Hinihingal at nanginginig na sumbong ni Risa sa mabait na tricycle driver na si Mang Jerry. Napansin kong napakaaga mong umaalis ng bahay. Ano bang ginagawa mo sa eskwelahan? Pang-uusisa ng matanda. Ah eh, nagre-review po kami ng mga kaklase ko. Mahirap po kasi ang subject na science. Pinag-aaralan po namin ang mga parte ng palaka. Pagsisinungaling ni Risa. Eh, ganun ba? Sigurado ka bang hindi ka nakikipagkita lamang sa nobyo mo? Panghuhuli ng matanda. Wala po akong nobyo, Mang Jerry. Dahil rito, napalitan na ng inis hmm. ang takot na tinig ni Risa. Nang makarating sa eskwelahan ay agad na tumakbo papasok ng gate si Risa. Takang-taka siya sapagkat sarado pa ang ilaw ng kanilang silid-aralan. Pirming nauuna si Glenn sapagkat katabi lamang ng eskwelahan nila ang bahay nito. Nag-text din ito habang nasa tricycle siya na naroon na daw ito sa gate ng paaralan. Agad na binuksan ni Risa ang pinto ng silid-aralan at binuksan niya ang ilaw. Gulat na gulat siya nang makita niyang nakayuko si Glenn habang nakaupo sa kanyang upuan. Hindi kita malilimutan. Kailan may di pababayaan. Humuhuni pa ito habang nakayuko. Ang sabi ng dalagitay, kapag nalaman mo kung ano nangyari sa akin sa eskinita, hindi mo na ako magagawang takutin pa. Mataray na sita nito kay Glenn sabay hawak sa ulo nito. Nanlaki ang mga mata ni Risa nang bigla itong humarap sa kanya. Imbis na mukha ni Glenn, ang tumambad sa mga mata niya ay isang itim na aparisyon ang kanyang kaharap. Isang animoy, anino na nakasuot ng uniforme. Sumigaw ng malakas si Risa. Paglabas ng silid-aralan ay nabunggo nito ang isang lalaking nakauniforme. Risa, sorry bumalik ako sa bahay. Naiwan ko yung baon ko. Wika ni Glenn.
Ayoko na. Huwag na tayo magkita ulit na madaling araw. Maging magkaibigan na lamang tayo. Nanginginig na wika ng dalagita. Ayos ka lang ba? Ano nangyari sa'yo? Ba't pawis na pawis ka? Nag-aalalang tanong ni Glenn. Anong ginagawa niyong dalawa riyan? Napansin ko ah, ang aga-aga niyong pumapasok, ilang linggo na kayong ganyan. Ang babata niyo pa, isusumbong ko kayo sa mga magulang ninyo. Paninita ng gwardiya sa dalawa. Kuya, hindi hindi na po mauulit. Hindi hindi na po ako papasok ulit na mag-isa lang sa classroom na yan. Lumuluhang wika ni Risa. Nakita mo rin si Peter? Tanong ng gwardiya. Sino si Peter? Sabay pang tanong ng dalawa. Napag-alaman nila Glenn at Risa na may isang estudyante palang napagkamalang magnanakaw ng baguhang gwardiya ng eskwelahang iyon. Dalawampung taon na ang nakalilipas. Maagang nawalan ng mga magulang si Peter. Kaya't doon na lamang siya naglalagi sa eskwelahan tuwing lasing ang kanyang tiyuhin upang makaiwas sa pambubugbog nito. Sa takot ni Peter sa gwardiya ay nagtatatakbo ito at nalaglag sa isang manhole mula sa ginagawang bagong building noon sa loob ng eskwelahan. Akala ng baguhang gwardiya ay magnanakaw ito na nakatakas kaya't hindi ito nasagip mula sa pagkalunod. Lumipas ang ilang araw at natagpuan na lamang na nakausli sa ibabaw ng manhole ang lumbunan ng kawawang binatilyo. Kaya pala sinunod sa pangalan nito ang Peter Building sa kanilang eskwelahan. Isang linggong hindi nakapasok si Risa at Glenn dahil sa pangyayaring iyon. Gabi-gabing napapanaginipan ng dalawa si Peter. Humingi sila ng paumanhin sa mga magulang at nangakong hinding-hindi na uulit at uunahin na lamang ang pag-aaral bago ang makipagrelasyon.